I-impeach mo ang nagtanggap, bakit hindi nyo i-impeach ang nagbigay? Dahil kung wala naman nagbigay, walang natanggap. Hello? Pero alam nyo, ang mabuting balita, bagamat desidido na ang Kamara, di umano, kasama rin si Speaker Romualdez na isulong itong impeachment na ito para talagang matuldukan na ang mga Duterte, nag-aantay naman daw sila ng basbas kay Presidente. At talaga namang naniniwala ako na kinakailangan ngayon basagin na ni PBBM ang kanyang katahimikan. Sa kauna-unahang pagkakataon, ito po, meron akong aaminin. Nung panahon po ni dating Presidente Duterte, meron din nagnanais na i-impeach si Leni Robredo. At siyempre, alam naman nila na hindi naman susulong yung impeachment na yan kung wala rin basbas ng ulo ng presidente. Ano naging desisyon ni Presidente Duterte? Eh bakit nyo i-impeach? Siya ba ay isang banta sa ating administrasyon? Kaya wala pong nangyari dun. Pero nakasulat na po ang impeachment laban kay Leni Robredo, pero ang sagot ni dating Presidente PRRD, para ke? Hindi naman ako natatakot sa kanya. Hindi ko naman siya kinukonsiderang banta. Bakit kinakailangan i-impeach? Hayaan mo siya dyan. Wala naman naniniwala sa kanya eh. At meron nga bang naniwala sa 6 na taon na walang tigil na pagbatikos ni Leni Robredo kay dating Presidente Duterte? Wala. Dahil ngayon, maniwala kayo't hindi, tanggapin o hindi, sang-ayon sa survey, pinakamahal na presidente pa rin ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. So, yan pong mabuting balita. At least malalaman natin sa pula sa puti, ano ngayon ang paninindigan ni PBBM pagdating dito sa impeachment na ito. Ang mga kongresista, alam ko po yan, galing ako dyan eh. Hindi yan susuporta sa impeachment na alam nila na tutol ang presidente. Yung aking karanasan, kaming dalawa lang ni Cebu Governor Gwen Garcia kasama si Bambol Tolentino ang nagsulong ng impeachment laban kay Andres Bautista. At kami po ngayon fully vindicated dahil pinananagot ngayon ng mga Amerikano si Andy Bautista para sa money laundering, pagtanggap ng suhol galing daw sa Smartmatic. Nandun po siya sa Amerika ngayon, nakaharap sa mga kasong yan. So noong mga panahon na yon, nanindigan kami ni Gwen, dalawa lang kami sa Justice Committee. Ang sabi nga namin, tatlo lang tayo na dagdag bawas pa kasi wala palang boto si Bambol Tolentino dahil di siya miyembro ng Justice Committee. Linapastangan kami ni Governor Gwen Garcia ng mga panahon na yon. Tinawag na kung ano-ano mga pangalan, sinunghalan, linait. Pero nanindigan kami, kapit-bisig kami ni BFF Gwen Garcia ko dahil naniwala kami sa aming paninindigan na maraming pandarayang nangyari nung eleksyon, dahilan kung bakit nanalo ang Vice President ng mga panahon na yon.
Anong nangyari? Nagsalita ang presidente. Noong mga panahon na yon, sino ang kaalyado ni Andy Bautista? Walang iba kundi ang majority floor leader, Rudy Fariñas, nakaeskwela niya. Pero anong nangyari? Nung nagsalita ang presidente, pinarating sa speaker, binaliktad ng plenaryo ang desisyon ng Justice Committee. So, hindi pa po tapos ang boxing. Alam ko, Panginoon ang speaker sa mga kongresista. Pero mga kongresista, tumitingala pa rin sa presidente dahil wala namang speaker na hindi binibigyan ng basbas ng presidente. At yan pong katotohanan. Pinangangalandakan nyo na lumalakas ngayon ang lakas. Hello, kailan ba ho hindi lumakas ang partido ng presidente sa Kamara? Palagi po yan ang PDP Laban ng panahon ni dating Presidente Duterte. Dadalawa lang ang PDP Laban, si Speaker at saka yung isang taga Mindanao na Muslim na kongresista. Pero dahil nga nanalo si Presidente, abay, super majority rin ang PDP Laban. Huwag niyong linlangin ang inyong mga sarili na ang inyong lakas ay dahil sa inyong mga sarili, ang inyong lakas dahil sa Presidente. Pero ha, ito po, kapag talagang isusulong nyo ang pagkawatak-watak, magdidesisyon ng Pilipino sino ang mas karapat-dapat na mamuno doon sa pinagsasabong ninyong mga lider. At huwag kayong magsigurado na ang manok ninyo ang pipiliin ng mas nakakarami dahil kung titignan natin ang resulta ng eleksyon, hindi po totoo <laughs> na mas maraming sumuporta sa manok ninyo. Pero ayaw po mangyari yan ni VP Sara. Hanggang ngayon po si VP Sara naninindigan sa pagkakaisa. Bakit? Unang-una, eh kung ginusto niya, kung siya'y gahaman lamang sa kapangyarihan, presidente po ngayon si Inday Sara Duterte kung siya ay tumakbo ng presidente dahil lahat ng survey ng mga panahon na yon ay nagpakita na napakalaki ng kanyang lamang kahit sino sa kalaban. Siyempre, hindi lang siya popular on her own behalf. Ang ama niya ay nakaupong presidente. Kung binuhos ng ama niya ang lahat ng resources para sa kanyang pa-eleksyon, para siya mahalal bilang presidente, walang kaduda-duda, presidente ngayon si Inday Sara Duterte. Pero hindi po gahaman sa kapangyarihan si Inday Sara. Alam niya ang kinakailangan niya magpahinog. Alam niya na ang karanasan ng mayor ay hindi pa sapat para maging presidente. At alam din po niya na panahon na para magkaisa. Bagamat ang lola niya ang leader ng anti-Marcos sa Davao, sabi niya, sige, magkaisa na tayo.
At yan po ngayon ay kasaysayan na. Dahil nagbigay ang Inday Sara Duterte, presidente ngayon si PBBM. At kung hindi nyo po nakalimutan, nung mga panahon na nagdesisyon si VP Sara na maging vice president, hindi naman po nangangalampag ang PBBM bilang the leading contender for the presidency. Kinailangang ikampanya ng matindi ni VP Sara si PBBM. Tatapatin ko po kayo. Tama po kayo, yung mga nasa kampo ni PBBM. Tayo po ay nag-PBBM dahil yung kinikilala nating leader, Inday Sara, ay binigyan ng pangalawang pagkakataon ang pangalang Marcos. Hindi po ako nag-iisa ha. Marami po talaga sumuporta kay PBBM dahil naniniwala kami na dapat bigyan ng respeto at bigyan ng tiwala ang desisyon na kinikilala nating leader. Isa na po ako doon. Huwag naman po matapos magbigay, huwag naman po matapos kumbinsihin ni Inday Sara ang kanyang mga supporters na bigyan ng pangalawang pagkakataon ng pamilyang Marcos, ay itatapon na lang na parang basura ang ating Vice President. Hindi po yan katanggap-tanggap sa ating mga mamamayan. At sana po, hindi nyo na matutunan ito sa paraan na pagsisisihan ninyo sa huli.